Ha?
Tignan mo.
Nabusog?
Tignan mo kalam.
Ay, wow, nabusog nga. Ang laki ng tiyan niya. Oh, masarap yung Jollibee?
Tignan mo.
Masarap. Wow. Ayan, nabusog siya sa Jollibee. Anong name mo? Ha? Ah, name mo ano? Anong pangalan niya?
Cedric.
Cedric. Ha? Cedric pangalan mo? Ano ka, lalaki, babae?
Cedric. Lalaki.
Ah, lalaki. Ilan taon ka na?
Lima.
Three?
Lima.
Lima?
Mm.
Sabi mo, three.
Lima yung ano niya.
Ay, limang taon ka na pala eh. Yan si nanay mo, ay si Lola mo, sipag-sipag magtinda ng saging. Araw-araw nagtitinda, umaga hanggang gabi.
Pag ano, sa ano na lang kapaya kasi wala pang wala pa kasing hinog.
Oo, kapaya. Mm. Ah, sige, ang dami niyong pera ha. Ang dami oh.
I, i, ipa, oh, tignan mo oh, wala.
Ayan oh. Ayan, bininta ko.
<laughs>
Oh, may pera ka na niyan.
Ayan. Ito lang yung ano.
Oo, ayan. Okay, thank you, te.
Ah, sige.
Huwag mo naman araw-arawin akong bintahan ng saging.
Nag Kaya hindi, siyempre i- ito yung damit, yung pila, hindi, dinadala ko ito pag magabihan kita kako.
Minsan, minsan araw-araw mo ako binibintahan ng saging. Uh, oh, sa daan kayo natutulog.
Ito yung kumot natin doon sa may ano,
Uh,
may gamot.
doon kayo natutulog sa daan niya. Dala.
Mm.
Ba't ang nipis naman yan? Di malamig sa daan?
Yung karton.
Na, karton. Oh, sige, thank you.
Uh, sige.
Thank you. Nabusog daw si baby sa Jollibee. Ang laki-laki na ng tiyan. Thank you, Cedric.
<laughs> Na, na, oh, Cedric, yung, uh,
Bigyan kita one hundred, oh. Pambili mo ng ano, naggagatas ka? Oh, ito, oh.
yung ano yung nag, pag nag-aaral siya, nanay, bigyan mo kong twenty, bagbaon yan.
Mm. Mm. Sa'yo na yan. Ah, syempre, kailangan yung pang-snack.
<laughs>